Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nais ng Department of Justice o D O J na ipagharap ng kaso ang China kaugnay ng pagkasira ng coral reef sa West Philippine Sea. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na makikipagpulong sila sa Malacanang hinggil sa naturang usapin. Naunang ibinunyag ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang malawakang pagkasira ng bahura sa Rozul Reef at Escoda Shoal dahil sa aktibidad ng Chinese vessels. Ayon kay A F P Western Commander Vice Admiral Albert Carlos, agad silang nagpadala ng military divers upang suriin ang lugar at dito ay tumambad sa kanila ang pagkawasak ng corals. Patay ang isang miyembro ng eighty-second Infantry Battalion ng Philippine Army matapos makasagupa ang puwersa ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o C P P N P A sa Sitio Agdalusan, Barangay Jayobo sa Lambunao, Iloilo, Martes ng umaga, September nineteen. Nagpapatrolya sa lugar ang mga sundalo nang makatanggap ng ulat na mayroong nagaganap na extortion activities at food foraging mula sa armadong grupo bago mangyari ang sagupaan. Maliban sa nasawing sundalo, dalawa pa nitong kasama ang nasugatan sa sagupaan. Na-recover sa lugar ng engkwentro ang dalawang M sixteen rifles, isang forty-five caliber pistol at ilang subersibong dokumento ng mga rebelde na kabilang sa Baloy Platoon ng Central Front Komiteng Rehiyon, Panay. Pinaiimbestigahan na ang pamamaril sa principal ng isang paaralan sa Jaen, Nueva Ecija. Pitong beses na binaril ang biktima na kinilalang si Reden Dakiz, principal sa Santo Tomas North Elementary School na sakay ng kanyang S U V nang pagbabarili ng mga sospek na sakay ng motorsiklo habang papasok sa gate ng eskwelahan. Sa isang video, makikita na nagawa pa ng biktima na makababa sa sasakyan at makapasok sa compound ng paaralan upang humingi ng tulong sa kapwa guro. Kinokondena ng Department of Education o DepEd ang pamamaril sa principal at nakikipag-ugnayan na ang kagawaran sa mga pulis at concerned field offices upang mahuli at matukoy ang mga salarin. Hindi bababa sa dalawampung katao ang patay sa opensiba ng militar sa breakaway region ng Nagorno-Karabakh sa Azerbaijan. Dalawa sa mga nasawi ay sibilyan at higit sa isang daang libo ang naapektuhan ng pag-atake. Naglunsad ng opensiba ang militar upang mabawi ang naturang rehiyon na kontrolado ng kalapit na bansang Armenia. Umaalma naman ang UNICEF dahil marami sa naapektuhan ng karahasan ay mga kabataan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.